Marami pang miyembro ng gabinete ang tatamaan sa balasahan. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, nagpapatuloy pa rin kasi ang evaluation sa iba pang presidential appointee at mga hepe po ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan.
Ang memo ko, yung cabinet, yung presidential appointees at saka heads of agencies. Proseso yan. Hindi ba pwedeng lump sum na maghusga ka sa kanila?
Anya, inuunang silipin ng Pangulo ang trabaho po ng mga ahensya na meron direktang serbisyo sa taong bayan.
Meron kasing mga opisina na hindi masyadong involved sa daily life ng tao, ano? They're just the research groups, mga ganun.
Tinig po ni Executive Secretary Lucas Bersamin, matatandang iniutos po ng Pangulo ang courtesy resignation ng mga miyembro ng kanyang gabinete para iayon ng administrasyon ang pangangailangan ng bayan matapos po ang eleksyon 2025. Ngunit sinabi ko na isang political analyst na tila hindi naman ganong kalaki ang ginawang pagbabago sa gabinete.
Eh mukhang parang cosmetic, hindi ganong kalaki ang pagbabago. Sana hindi forma lang, sana totoong talagang reshuffle at saka pagpapalit ng mga tao in certain institution. Kahit pagbalasa ka ng tao, kung yung mga balakid na institutional nandyan pa rin, yung mga budgetary constraints nandyan pa rin, eh wala magbabago.
Tinig po yan ng political analyst Professor Ranjit Rye.